Ah, ito pala yung lugar ng Quezon City na Starbucks. Ito yung pinipilahan dito. Sinadya lang namin ito rito. Galing pa kami ng Caloocan. Guys, so maraming tao rito. Hanggang doon to sa taas. Ayan, pagpipili ka rito ng mga lalagyan ng mga tubig. Marami dito. Ayan guys, so yung order namin, no. Luwag pala rito sa taas, maluwag. Hanggang doon sa dulo. Maluwag. Ang luwag ng Starbucks na to. Oh guys, sa haba ng oras namin dito sa pagkain namin dito sa Starbucks. Inabot na kami rito ng gabi.
May, pa- may parkingan naman kasi sa labas. Tanggalin ko na yung mga container doon, lagay nila doon. Kanina ano lang.
Oh, ayan guys, uwi na. Uwi na kami, inabutan na kami rito ng gabi.
Pero marami pa rin ang tao, dinarayo ito talaga rito. Dito sa may Quezon City. Kagandahan kasi dito sa Starbucks, uh, pwede ka magtambay, magpalipas ng oras, pagkatapos kumain.
Wait lang.
Kaya nga ito guys, inabutan kami rito ng gabi na. Kanina umalis kami, bumalik kami dito. Dumating kami rito kanina. Mga medyo maaga pa yon. Ito guys, oh. Lalabas na kami rito. Uwi na, uwi na.
Ayun o, ayun. Hindi dyan. Ayun o si Papa. Andito na. Ay!
<laughs> Yan yung batang makulit.
Ay, Kuya Guard, oh, kunin mo na, oh. Kunin, ala, kunin ka na ng guard.
<laughs> Yan ang hirap kami dito sa bata na to.
Kuya, kunin mo na to, oh.
<laughs>
Ayun, ayun, oh, lagot ka. Ayun na si Lolo, naglalakad na. Lalagot ka. Na, kuya, oh, kunin mo na to, oh.
Oh, paano tayo niyan makalabas?
Ayaw mag- Ayaw mag-start.
Nako.
Paano makakalabas yan? Kaya?
Hmm. Patay tayo nito.
Ang haba ng oras natin, ano?
Oo, napakahaba talaga.
Makakadaan ba?
Grabe pala ito rito, dinarayo pala ito.
Makakadaan ba si Erwin?
Oo, makakadaan dito kasi yung gwardiya, tatawagin yan yung ito, ito.
Kahit ito lang sana makalabas.
Ito nakaparking na tatawagin to ng gwardiya. Tsaka i-arrange siya, no? Iayos siya na. Paano yan ng gwardiya?
Grabe ang tao, ano?
Grabe ang tao pala, dinarayo pala ito, no?
Masarap naman po kasi. Oo. Masarap yung ano nila, timpla.
Hmm.
Parang gusto kong bumalik.
Alam mo, dyan ko nararamdaman.
<laughs> Kaya lang Diyos kalaki ng budget. Ha?
Diyan ko nararamdaman yung coffee na yan.
Sa atin, halimbawa, pag tayo lahat, kulang sa atin limang libo dyan. Kulang po talaga.
Oo naman.
Pero okay lang, at least may kwentuhan.
Feel na feel ko yung kape.
Ang ganda, ang ganda ng banding. <laughs>
O ngayon, paano ito? Saan naman tayo ngayon?
Pagtapos.
Anak, saan tayo ngayon?
Sa Hoday.
Sa Hoday, parang ten
Hoday.
Sa anong kuday?
parang
Hoday.
Ha?
sa Hoday.
Saan banda yon?
Nasa C R. Hindi kumain naman. Ay, kumain.
Alam mo, hindi nag-start, di ba, dalawang beses.
Ah.
Sa aircon doon?
Pero rinig na rinig mo yung redondo.
Ano nangyari?
Mm. Hindi, ano yan eh, hindi ko makapit yung ano.
Starter. Oh, pinagawa mo na sa mekaniko, dapat pinatu pinatingnan mo na din.
Hindi ko makapit yung starter. Hindi, okay yan.
Yes lang yun.
Kumbaga, flush lang ito yung kanya, may power na. At least rinig mo yung tunog ng...
Pero okay na.
Oo, alam mong gumagana ang starter.
Ang mahirap niya pag si papa mo, baka malito.
Hindi mo ano, patawag na ng...
Hindi, huwag ka na maingay.
Wait lang, tatawagin ko.
Tinawag ko.
Patawag nyo na yung ano, yung may-ari niya para makalis na tayo. Erwin, saan ba tayo punta naman?
Ayun na, iwan na mo, pero sige na.
Oday!
Unday, anong unday yun?
Alisin niya, Erwin, Erwin, Erwin. Sa harapan ng
Ah, okay na, okay na. Okay na, okay na.
Alam mo, ka- bigyan lang ako ng malinaw na mata, bibili ako ng kotse.
Okay, malayo, malayo. Sige, sige. Thank you, guard. Thank you.
Baka nga.